Hello guys, so it's time na siguro para i-share ko to.
Kasi
Kasi guys, gusto ko na tong i-delete. Ang dami ko na kasing videos na hindi ko na share.
ang halos
Halos mapuno na din naman yung <laughs> memory ng phone ko. Ang memory ng phone ko guys, one terabyte to ha.
ko.
Pero guys, promise, malapit na naman siyang mapuno kasi video lang ako ng video. Hindi ko naman ini-edit, hindi ko naman sinishare.
Ito palang isi-share ko guys
Ay kung saan kami kumain sa Singapore.
kasi
Kasi guys, before kaming pumunta ng Singapore, may nakapagsabi sa amin na magugutom kami sa Singapore kasi wala daw rice doon, noodles lang daw, tapos ang mamahal.
na ng so
So guys, kami naman nag-aalala, okay lang naman noodles ang kakainin namin, pero kaso mahal daw.
okay
Nasa airport pa lang kami guys, bumili na kami ng mga biscuits, ng mga noodles, yung mga cup noodles guys.
so
Ang dami naming dala, promise.
at
At ito na nga guys, dumating na kami sa Singapore at pumunta muna kami doon sa Jewel Changi. At ayun guys, ginabi na kami doon at nagutom na kaya doon na lang kami kumain.
at
At yan pala yung kinain namin guys. Actually guys, may kinain pa kami before niyan.
nag-rice
Rice kami guys bago yan. So hindi totoong walang rice sa Singapore guys. Nakalimutan ko lang kung ano yung inulam namin. At ito guys, based sa experience namin.
at kung
Kaya naman, wag nang kumain sa airport guys kasi ang mahal nga naman talaga at marami pang tao doon. Ang hirap pumila.
pangalawang
Pangalawang araw namin sa Singapore guys, nag-noodles muna kami bago umalis ng hotel.
so guys
Nung pumunta na kaming M R T station, nakita namin na meron palang pagkainan doon na hindi lang puro noodles din ang siniserve nila.
at
Matutuwa ka dahil may rice. Kaya sobrang saya namin guys, kahit kumain na kami ng noodles sa hotel, kumain pa din kami ulit guys.
tel
Kasi iba naman talaga kapag nakakain ka ng may rice, diba?
iba so
So saan nga bang M R T station to? Dito pala to sa Lavender M R T station guys, at dito malapit ang hotel na binook namin.
at
Kung mahilig kayo sa Thai foods, may Thai resto din sa labas guys. At kung mahilig kayo sa McDonald's, may McDonald's din naman dyan. So guys, tanghali na at ginutom na naman kami at nag-decide kaming pumuntang Chinatown para doon kumain.
sa dami ng
Restaurant sa Chinatown guys, mahihirapan kang pumili kung saan ka kumain at hindi rin namin alam kung saan masarap kumain doon, kaya pinili na lang namin kung saan kami makapag-order ng mabilisan.
at
Kinagabihan guys, doon kami nag-dinner sa Satay by the Bay. Nag-Thai foods namin kami noon at may rice din. Yan yung mga inulam namin, hindi ko na na-videohan kasi napapagod na ako. So guys, sa tatlong lugar na kinainan namin sa Singapore, doon talaga kami natuwa sa doon sa Lavender M R T station kasi feeling namin ang sasarap ng mga pagkain doon at sobrang busog kami guys. So guys, ang tanong, magkano nga ba ang inaabot namin doon sa mga in-order naming pagkain sa Singapore? So guys, sa aming apat na, gumagastos lang naman kami ng mga thirty to forty Singaporean dollars guys. So kung i-convert mo yung forty S G D to pesos, nasa one thousand seven hundred pesos lang siya guys. Para sa akin guys, hindi naman talaga siya ganun kamahal kasi kung kumain ka nga dyan sa mga mall ng Manila, yung mga resto sa mall ng Manila, ganyan-ganyan din ang mababayaran mo eh. Liban na lang talaga doon sa Changi Airport kasi parang pang U K ang presyo ng mga pagkain doon.
At doon
Din sa Merlion Park kasi yung ice cream pa nga lang, eight dollars each na eh.
alright.
Yun lang guys, see you on my next vlog. Bye!